kini nga video ako ning gihimo tumong sa tubag nga nangutana sa ko ano daw magsapa ko karsunis unyag duty nako ug nga no daw ang na kong lapuka unyag abot nako dito sa eskwelahan so mo ni ang tubag kay perte gyung dan sa mung dalan unya pisik sa tanan wag motor unya di po ka pwede magsakyanan kay wa man po tayo sakyanan unya lisod gyud po kay ang dalan So kani nga dalan perti ginindal lugam o nang hinahinay jud di ka diri kay daghan na kayo nang balintong aning dalana daghan na kayo mga motor diri nga nang guba labi na ang mga nang masayro guba gid lang motor sa maagi diri kay grabe jud ka lisod pasaka man gud pa So mao ni siya ang dalan nga nasakop diri sa sapad diri sa barangay Katipunan uh, sapad Lanao del Norte So, kanida nga barangay, pures gut lang sa historia ng barangay sa akong nahibal At itong year 2000, uh, grabe ginis siya kagubot aning lugar. Eh, kani mga na barangay, boundary ni kini sa uh, Sultan Naga dimapuro Mapuro. Ang Luyon ini, kapikas nga barangay, mao naman ang sakop sa SND. Ang nagulang lamang nila, ang boundary, mao ang uh, baga-baga nga lasang. So, muna ang mga armadong grupo sa kabukiran, makatago sila o dali ra sila makalugsong atong panahon na kay naaman sila'y kataguan mao ang lasang so sa akong nahinumduman ah, gigubat kini nga barangay unya atong nga panahon 12 anyos pagid akong edad first year high school unya atong nga panahon perti na akong dagan kay perti man kay dagkuas buto nya perte pud natong ratula kay no oh, pa man pagkadungog nato atong dagko kay buto so mahinumduman ako nga ang mga tao diring dapita un gamay pa ang namuyo unya dili na sila matulog silang balay dito matulog sa lugot kay hasta mang yung muka ning lugara pero sa pagkakaron uh, peaceful na ang mga barangay tungod kay naa sa si detachment sa na sa si detachment sa sundalo na sa si kampo unya makita gid nimo nga ning progress na ang mga barangay ang galing lang ang dalan lang gid wala pa na atiman so daghan na ang namuyo i don't no kung sakto ko 600 kabubong na kapin ang namuyo aning lugara karon unya makita ni Modera nga mga estudyante padulong sila sa Panulo National High School kay maura man ang duol dool nga eskwelahan so kato nga mga estudyante nga nakita ang uban nato gikan pa sa Mayahay Kapatagan kay mas pabor man dere kay duol ra mabaklay ra compare compare dito sa Kapatagan nya medyo distansya man gud kay mga 8 kilometers man ang bayon so kinahanglan pa kamo sakay compare dere pwede ra mabaklay kay naras sa mga tulo or upat ka kilometro ang ilang baklayon So, maone ang akong naobserbaran ano nga lugar nga ang mga batan ondre or mga kabataan sa unang panahon nga ng eskwila na usab gyud ang ilahang panginabuhi or sistema sa ilang pagpuyo or ilang kinabuhi. So, na-improve ang mga batan on nga ng eskwila, na-improve ang ilahang pamuyo sa ilang pamilya. unya katong na-obserbaran po na kung nga wala ng eskwila, maura gyud gihapon ang sistema sa ilang panginabuhi. So mauna na nga ni nga education gud ang maoy para mahimong uh, mausab ang atong kinabuhi sa mga mga tao or sa mga batan-on nga naninguha. So dere makita nimo nga daghan na na moyo unya ani nga lugar kung mo anhi ka dere ingat-ingat gyud sa imong pagmotor sa imong pagbiyahe kay daghan kaayo ang mga bata aning dapita kay kini nga lugar manggod isa ni sa mga paspas -pas ang mga magminyo diri nga makahimog bata kay bugno-bugno manggod ni napita kay habog-habog manggod ni unya kini siya nga lugar sagaran sa kung nabantayan ang mga payong-payong po diri ang mga motor nga ginaparking ra nila kilid ragyod sa krasada so manang maghinay-hinay lang yun og agi diri so muna makita na sa daplin nga daghan niya kay balay unlike before nga wala jud kayo balay mahadlok ka kay basig na iwakwak or na ay mga tao nga mga dautan nga mga tao pero karon kung makasinggit lang kagtabang, uh, matabangan ra ka kay naa na may mga balay-balay sa Dublin So kanisa going down na ni sa Panuloon National High School unya dire graduate no sa Panuloon National High School So makita ni Budara nga daghan na namuyo sa una maihap ra na nako o ma-memorize ang tanang namuyo aning barangay kay sa una wa koy lingaw ako mang buhat-buhat mapa na ni nga barangay o kinsay namuyo pero karon dili na kay wa na gyud ko kailas namuyo aning baranggaya. Uh, barangay so mo ni ang Panulo National High School malabya nato Umnya dera taning graduate no. Taghan pud lang estudyante derha madul an libo or libo ka book lang estudyante. So mo na ni nga dalan patag na niya ni sa mo na ni ang panuloon uh, areas panuloon um, nya makita nimo da kilid-kilid na ana mga basakan. So mga tao dere sa panuloon kasagaran yod ang naguma humay or basakan yod ang lahang ginaatiman. Unya um, makita nimo nga Uh, nindot ang lugar kay uh, play no niya makita ni Muda, ang ginasakyan gyud sa mga tao sa garan motorsiklo ra gyud og payong-payong so by the way ang payong-payong isa gid na sa pinaka common nga means of transportation there is amua kanang motor nga gibutangan og sidecar o niya gibutangan dayong mura payong sa ibabaw mo nang gitawag sa payong-payong kung mauna ni ang cruising left side going to Sapad, Nunungan and right side nga atong direction, going to Kapatagan. Yun.